Sangka 67 anyos nga lalaki ang aksidente nga napatay matapos tana kadya nga mabungguan kang sangka Ceres liner sa Barangay Igbobon sa banwa kang Patnongon kang nagligad nga Hunyo 1. Ang biktima ginkilala kay Hermihino Iwag, 67 anyos, sangka barangay tanod kag residente man kang nasambitan nga barangay. Tana kadya ang nagalaktod sa highway paagto sa andang taramnan sang matabo ang aksidente. Sa anang paglikaw sa sangka L300 van nga paagto sa sur, wara na matantya ang nagapaabot nga Ceres liner nga paagto sa norte nga direksyon. Nakaagum kang fatal nga head injury ang biktima nga nagresulta sa anang kamatayon. Ang driver kang Ceres liner nga may body number 6206 ang ginkilala kay Ariel Trajeta kag pumuluyo kang Guimbal, Iloilo. Dayon nga nag-surrender ang driver sa Bugasong PNP kag gindara sa Patnongon Police Office.
Gulpi lang.
Sa tunga lang. Amo tana. Way.
According to sa mga witnesses kaina sa scene, amon nga na-interview nga dyang atun biktima, naglaktod dya going east side of National Road, kag ma-hit tana kang Ceres. Kay nagbalik-balik bala. Daw nagbalik. Allegation to kaina kuno nga there is a van sa pihak, sa opposite.
Opposite direction kang Ceres.
Ceres.
Para sa Coop Patrol, Rodeline Pardico.